Yo, what's up mga idol, mga classmate? May good news ako sa inyo. Di ko to akalain na mabibigay ito sa akin eh, ni Facebook, ni Meta. Ito, may share ako sa inyo. Pumasok na yung sahod natin, first na sahod natin sa Facebook.
Noy, nag-abot na si kwarta mo? Ha?
Putik.
Ha?
<laughs> Ano?
Nag-abot si kwarta mo?
Here.
Magbakal ka na ning sarong kubiko.
<laughs>
Ha?
Ay.
Iya. Magbakal ka ng kabilya, kubiko.
Kabilya ko, ko na.
Kiisa yan.
<laughs> Aray.
O, magbakal ka na ng kabilya. <laughs> Marayo na si pambakal. Ay, mauubos yan, oh. Mauubos.
Da, da, relax lang. Ta.
Ha? Iyo.
Ay, wag yan.
Ha?
Nag-email na sa kasi Facebook.
Kaya nga ni, kabilya. Bye-bye, kubiko.
Yung ano eh.
Tanganing makapuuna kita sa libod.
Ew.
Iyo.
Ako lang bahala.
Ayan baga ko?
Ayun nga, sobrang saya talaga mga classmate. Lalo na nakita na natin yung
Mo, daw, tapos pala no, kabangan sa akong <laughs> bagas, tapos kitang bagas. Mga ano ko mo.
pumasok na yung sahod natin sa ano, Facebook.
Magayon yan, subuko. Subukan mo na muna, pwede yan sa imo.
Ay, di ko ito talaga ina-expect.
Tapos ka.
Maraming maraming salamat po mga followers ko dyan, mga ka-reels.
Bakal na kita, ta ako na
Maraming maraming salamat talaga.
Mapakaran yan.
So yun, mamaya update ko kayo pag nakuha na natin yung yung unang sahod natin kay Facebook Meta. Thank you so much.